Paano ba mag-apply bilang isang MC taxi rider dito kay Angkas ngayong 2025? Tara, samahan nyo ako at ituturo ko sa inyo step by step para dito kay Angkas. Let's go!
Kung wala pang tao guys, dito tayo sa Angkas facility oh. Ayun, dami motor oh. Ayan oh. Wala pang tao guys. So ngayon pwedeng mag-apply. Step 1 tayo, step 1. Ay. So tayo dito. Okay, ito pala yun. Ah, doon. Tinuro tayo ni sir dito daw. Okay guys, nandito na tayo sa Angkas Center. Yan.
At sa mga kagaya ko nga pala na walk-in, kailangan nyo palang i-scan ang QR code nila para doon nyo ipasa lahat ng mga details nyo at details ng motor nyo. And after nyo maipasa lahat yun guys, diretso na kayo sa skill test. At ayan na nga, kinuha ko agad ang aking motor para dali na nga doon sa area kung saan ay doon nga tayo mag i-skill test. Kaya ito na yon guys.
Let's go. Ayan o. Woo! Nasa Angkas na tayo. Pre, tiwala lang. Kaya natin to guys. Ayan o. Kaya natin to. Diba? Update ko kayo mamaya guys kapag sinalang na ako. Ganito pala loob ng Angkas guys oh. After natin mag-file lang ng mga requirements doon pa online cellphone, eh, ito na, balik na tayo dito. Okay, ay, ano lang natin yung motor natin. Amada. Yan. Papel natin. Okay guys. Dito na tayo. Update ko kay mamaya pagka assess na kami. Let's go.
A few moments later.
At ayun na nga guys, kakalabas lang natin sa company ng Angkas. At ito ay legit na nga tayong isang Angkas rider. At bilang maging MC taxi rider na din guys. At 2025 ang proseso step by step sa pag-apply kay Angkas. Eh, napakasimple lang at napakadali. Kaya ikaw kung hindi ka pa Angkas rider, eh subukan mo nang mag-angkas. Guys, unang step kay Angkas, syempre kung hindi ka pa naka sa QR code nila, kung di mo pa na-scan yun guys, papa-scanin ka doon, tapos sign ka doon, yung mga requirements mo, i-post mo doon. Then after nun, diretso na kayo guys sa skill test. Yan. And then after nyo guys na makapasa dyan, diretso na kayo sa checking ng motor. Check kung may problema yung motor nyo. At yung sa atin, merong problema yung sa plate light at punde. At ang kagandahan lang doon sa Angkas guys, ando doon lahat din ng mga kailangan nyo kung magkaberya man ng mga motor nyo. Meron silang mga materialis doon na pwede agad ikabit sa mga motor nyo kung ano yung mga pagkukulang. And then after nun, kapag ka okay na yung motor, panik kayo sa taas for orientation or seminar. Mabilis lang naman din yung seminar, syempre alam nyo na yan, pag seminar, syempre mga orientation, sasabihin lang naman dyan kung ano yung mga pwede at hindi pwede kay Angkas. And then after nun guys, punta na kayo sa verification 1. Then after ma okay lahat ng mga requirements nyo, punta na kayo agad sa window 2 na kung saan eh doon eh kung ano yung package na kukunin mo para sa kung kukuha ka ng helmet, jersey, kung magkano top up na may free, di ba? Andun na lahat yun, tatlong package yun, kayo na bahala eh na mamili doon. Then after nun, payment sa cashier. Then yun na, punta na kayo sa releasing para dun sa mga pinagkukuha nyo ng mga helmet man o jersey. And then after nun guys, tapos na. Tapos isa na kayong ganap na Angkas rider. Okay? And then ito, pauwi na tayo. Siguro mamaya tayo babiyahe guys, try natin. Okay? At yun, kita-kits na lang tayo. Siyempre, panibagong journey to sa buhay natin.
Syempre, let's see kung ano mangyayari. Okay, hanggang dito lang muna guys. At yun nga pala, pumunta pala ako doon ng 6:30 ng umaga, nandun na ako. Mas maaga, mas maganda guys, para mauna na rin kayo. Tulad niya, no, 6:30, mag alas 12 ko natapos, kami natapos, di ba? Yun, agahan nyo na lang sa mga gustong mag-apply kay Angkas. Agahan nyo na lang guys, yun ang pinaka mainam. And then kung tatanungin nyo naman kapag kuwari bumagsak kayo sa skill test, may retake kayo guys. Isang beses kayo, bali dalawa. Yan. Then after ng retake nyo, hindi nyo pa rin siya nakakuha, bumagsak pa rin kayo, pwede kayong bumalik kinabukasan. Unlimited naman yung pag retake, kaya walang problema. Pero madali lang din naman guys, wag lang kayong malilito. Basta tignan nyo lang yung demo nung instructor doon. Syempre wag kayong kakabahan guys. Pero pagdating kasi doon guys, syempre ako nga eh, kinabahan eh, di ba? Pero okay lang, at least napasa natin. Isang take lang tayo guys. So paano, hanggang dito na lang guys itong video na to. At kita-kita tayo sa daan sa mga MC Taxi rider na tulad ko. Ingat sa atin palagi. God bless. Peace.